So yan guys, naka ano na ngayon, nakapagluto na pala ako ngayon ng nilaga. Ito yun, oh. Nilagang uh, baboy. Ito guys, oh. Yan, tamang-tama, may sabaw. So, kakain na tayo, papakainin na natin. Uh, papakain na natin yung ating may bahay. So, ngayon guys, ako yung isang ano ngayon, taong bahay ngayon. So, duty ko ngayon. So, wala tayong trabaho, day off. So, tayo naman ang magsilbi kasi madalas tayo na lang napapagsilbihan ng ating uh, asawa. So, babawi tayo ngayon sa pagkakataon na to. So, yan guys, oh. Yan. So, tanghalian na. So, late na natin siyang pinabangon. Kaya, uh, ngayon naman ay uh, sulitin naman natin yung day off niya. Siya naman ang day off ngayon. So, tawagin na natin siya. So guys, ayan na, ready na yung ating lunch. So, tawagin na natin yung aking may bahay. O, tara na, kain na muna tayo. Tama na muna yung trabaho na yan. Ayan o, naka-ready na o. Ayan, ano. Gutom ka na ba? Yun. So guys, kakain muna kami. Lunch time na.
Nagtatago.
Yan, Ja. Ano, kamusta yung ano, ulam, Ja? Masarap ba? Sarap? Sagot!
Oo nga!
Ayun guys, napipilitan guys, di ba? <laughs> Ganun tayo pag nag-ano tayo ng ano ng ulam. Kapilitan kung masarap, di ba?